Sa ibang balita, patuloy ang opensiba ng militar sa Lanao del Sur para tugisin ang Abu Sayyaf at Maute Group na sinasabing nagsanib puwersa na. Ang lider ng mga teroristang grupo hinihinalang sugatan matapos mapuruhan sa airstrike. Maaksyon si KM Son.
Sakay ng military truck, sunod-sunod ang dating ng mga sundalo sa Butig, Lanao del Sur kahapon. Agad nagpunta sa bundok ang tropa. Ang target, hanapin ang napabalitang sugatan leader ng Abu Sayyaf Group na si Isnilon Hapilon at mga tauhan nito kabilang ang Maute Group. Maya-maya, namataan ang attack helicopter na Agusta. At ilang oras ang lumipas, umalingaw-ngaw na ang mga putok ng 105 howitzer.
Mayat maya pinauulan na nila ng kanyon ang namomonitor nilang posisyon ng grupo ni Hapilon. Habang gumagapang naman ang ilang puwersa papalapit at nakaposte ang iba sa mga pwede niyang daanan. Ayon sa Armed Forces, sa pagtugis nila kay Hapilon, natamaan nila sa pambobomba ang isang banyaga. Ang pangalan daw ay Mohisen, isang teroristang Indonesian. Ayon kay AFP Chief of Staff General Eduardo Año, pinag-aaralan pa nila ang background ng dayuhan lalo't nakumpirma na nilang kinikilala ng Islamic State si Hapilon bilang pinuno ng ISIS sa Pilipinas. Posible umanong kasama pa ni Hapilon si Mohisen mula sa Basilan.
Ayon sa source ng News 5, nasa loob pa ng butig si Hapilon. Agaw buhay daw siya ngayon matapos tamaan ng shrapnel ang kanang braso sa airstrike ng tropa noong Enero 25. Inaalagaan daw siya ng medical student na kapatid ng Maute Brothers sa si Hafida Romato Maute, isa sa mga nakatakas sa Lanao del Sur jailbreak. Paniwala ni AFP Chief of Staff General Eduardo Año, kung hindi mabibigyan ng atensyong medikal, posibleng mamatay si Hapilon. Isinasakay na rin daw sa stretcher ang leader ng mga terorista dahil hindi ito makalakad. 2 linggo na ang nakalipas nang mapabalitang dumating sa probinsya ang grupo ni Hapilon para makipag-alyansa umano sa Maute Group. Alinsunod daw ito sa utos ng teroristang ISIS na kumikilala raw kay Hapilon. Kasabay nito, sinalakay ng PNP CIDG at militar ang compound na ito sa loob ng Mindanao State University sa Marawi. Dito raw nagkukuta ang ilang hinihinalang miyembro ng Maute Group. 10 lalaki ang kanilang dinatnan at agad tinalian.
Two IEDs were purportedly found inside a building inside, which is inside the premises or the compound of Mindanao State University here in Marawi City, when joint elements of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police raided what they believed was a safe house of members and bomb makers of the Maute terrorist group. Three types of search warrants were issued for illegal possession of firearms, explosives, and illegal drugs, all of whom deny having anything to do with the Maute group or ISIS or any illegal act. 9 of these people are men, while the other two are a couple who are the owners of the building.
Yun ang hindi ko po alam.
Wala po akong alam sa Maute Group. Kasi dito po na ano man to, well guarded po man to ng mga security, itong university. Maganda po itong ano dito, wala pong mga, basta hindi ko alam kung may Maute Group ba o ano ba dyan, ano ba meron dyan.
Narecover ang dalawang hinihinalang improvised explosive device sa dalawang magkaibang kwarto na wala raw nakatira. Nagkasagutan pa ang mga pulis at residente.
Yung nahahanap po na bomba sa ibang kwarto.
Mayroon ba?
Mayroon daw po.
Ay, wala. Tanungin niyo yung nag-inspection. Ka-clear daw, wala.
Giit ng pamilya Makadindang, wala silang alam sa nakuhang IED.
Oh, hindi ko na alam ano problema. Ay, lakayin niyo to.
May kinalaman po kayo sa Maute, Nay?
Wala akong kilalang Maute po. Kasi sa news lang kami sa TV, sa butik yun, hindi namin alam.
Inimbitahan ang mag-asawang may-ari ng compound at 10 lalaki, pero pinalaya rin matapos mapatunayang inosente sila.
15 ng miyembro ng mga teroristang grupo ang namatay sa mga airstrike. 8 naman ang sugatan at wala pang casualty sa militar. Kung totoong sa butig umano sisimulan ng ISIS na palakasin ang kanilang impluwensya sa bansa, hindi nila ito hahayaang mangyari ng pamahalaan ng Pilipinas.